Filipino blood sausage, pare. Yes, meron tayo niyan, di ba? Ang ganda ng polo ko. Ay, oo naman, pare. Ninong Ry merch yan, pare. Available sa Shopee. Ang tawag dito ay tinunig. At ito ay galing kay uh, Kusinig sa, ano to, sa Baguio to. Ayon kay Baguio Mountain Man, ito ay hindi makabagong sausage. Ano na to, pre? Like, matagal na nilang ginagawa to. And yes, meron tayong blood sausage. Akala natin mga banyaga lang meron. Meron din tayo, pare. Alam mo, maganda rin yung mga ganito. In-explore natin mga gantong bagay. Ang alam natin, ang mga sausage natin, mga longganisa sa palengke. Masarap naman yung mga yon. Pero syempre, meron pang iba. So pwede nyo i-sear lang to, pero kami lutuin namin sa oven. one hundred eighty degrees, around mga ten to fifteen minutes. Tapos balikan natin para matikman na natin. Eto na siya. Hala, sunog! Hindi, itim talaga. Blood sausage, di ba? Komedyante. Si Baguio Mountain Man, iniihaw niya pa yan. Kami torch na lang. Yun, oh. Wala nang plating-plating yan, pre. Uh, dugo, bigas, parang may nakikita akong pork fat yan.
Oo nga.
Maganda buhay mo, wag kang papatay ng tao. Okay. <laughs> Ayun oh, pre, kita-kita yung taba ng baboy dito.
Oo nga.
Oo nga. Oo nga. Oo nga. The perfect bite, pare. Mm. Ang ingat! Pero ang sarap. Kung mahilig kayo sa Betamax, pare, pasado sa inyo to. Kasi malalasahan mo talaga yung dugo. Eh, natural, blood sausage yan eh, di ba? Gusto ko lang sabihin na ang pangalan uli nito ay tinunig. Dapat aware tayo sa mga ganitong pagkain kasi atin to. Filipino food to. So dapat matikman natin lahat to. Hmm.